Si Antonio D. Laxa sa totoong buhay ay mas nakilala din nating lahat bilang si Tony Ferrer. Siya ay isa sa mga premyadong aktor, direktor at producer sa kanyang kapanahunan. Buhat sa bayan ng Macabebe sa probinsya ng Pampanga, siya ay isinilang noong ikalabindalawa ng Hunyo taong nineteen thirty-four. Hindi na sila bago sa larangan ng industriya dahil ang nakatatandang kapatid ni Tony ay si Espiridion Laxa na isa ring producer sa Tagalog Ilang-Ilang Pictures at E D L Productions. Nagsimula siya sa pelikulang Kilabot sa Barilan kung saan nakasama niya sina F P J at Saldi Zshornack noong taong nineteen sixty. Naging supporting roles naman ang kanyang ginawa ng mga sumunod na taon para sa mga digmaang pelikula na Tigreng Tagabukid at Suicide Commandos noong taong nineteen